Maikasangapulo nga isyu, 10 samperang empleyado sa pamahalaang Santiago. Nagadu, Apo, gaano ba karami sa ngayon ang empleyado ng City Hall? At Apo, Tan Edison Marcelo, empleyado gayam ti City Hall, kanagnagan nan sa daytay kandidato para mayor. Maysa pay, Apo, dayta, Morris Sison Navarro, Medical Officer 5, kandidato met gayam. Apay nay ta empleyado met ti gobyerno ti Santiago ket agkandidato para konsehal. Maysa pay, Katrina Sable Martin, empleyado met gayam, ngem kasla kanagnagan na daytay maysa nga kandidato pay para city councilor. Pati pala mga dating barangay officials, naka-payroll na rin, job order employees. Ania nga ta ar-aramiden da? Ang dami nila. Ang dami-dami nila. Ang dami nila talaga, pati SWAT kasama pa.